Naghahanap ka ba ng extra income? Subukang uh, kumita sa paggawa ng educational worksheets. Alamin ang diskarte sa Raket. Alamin ang mga bagong paraan kung paano kumita sa panahon ngayon. Nang legal ha, eto na ang Raket!
Isa ka rin ba sa mga nag-iisip ng pwedeng mapagkakitaan? Kung oo, subukan ng kumita sa paggawa ng educational worksheets. Ang pagkita ng pera, pasimplihin natin sa Raket! Ang educational worksheets ay isa sa mga pinakamadali na maaari mong gawin for your first digital product na may kaugnayan sa mga activity book for kids. Pumunta lamang sa iyong browser at itype ang canva dot com. Dito, pumili ng template at elements sa gagawin mong activity, pang-coloring man yan o tracing letters. At kung satisfied ka na sa iyong customized activity book, i-download na ito as P D F. Then, i-upload mo na ito sa digital shops gaya ng Canva, Etsy at Raket dot P H. Kaya kung may free time ka, itry mo na! Sabi nga, di ba, hindi napupulot ang pera.